Ngayong araw guys, meron nga pala kami sa inyong mabuting good news. Sa wakas, nakaabot na rin tayo ng four million followers. Kaya dahil dyan, magluluto nga pala kami ngayon ng ating handa para sa gagawin naming selebrasyon. Let's go! What's up sa inyo mga itik? Ngayong araw guys, after nga pala ni Lokbo na matapos ang ginawa naming North Loop, ay tamang pahinga na muna siya ngayon dito sa kanyang garahe. Bali simula umuwi nga pala kami guys, ay hindi pa namin napapakarwas si Lokbo, kaya ayan grabe, sobrang kapal na ng mga putik-putik niya. At syempre habang nakagarahe nga pala muna ngayon dito si Lokbo sa Gedli, ay ayan, pinaglilinis ko na nga pala muna dito yung loob niya. Ayan guys, pinagpapagpagan ko na nga pala muna dito yung mga alikabok sa mga gilid-gilid niya, sa mga sulok-sulok. Kapag nakagarahe lang kasi si Lokbo guys, doon lang namin siya nalilinis ng maayos. Kaya ngayon guys, talagang sinulitan namin yung paglilinis dito sa loob ni Lokbo. At ayan guys, sobrang linis na ulit ni Lokbo guys, para na ulit siyang bago. At ayan na nga guys, hindi na nga pala amoy tao yung higaan namin dito dahil ayan, bagong laban na nga pala yung mga unan namin tsaka kumot.
What's up sa inyo mga itik? Nakauwi na nga pala kami guys galing sa North Loop. Bali ito na nga pala ngayon si Lokbo, nagpapahinga na. Ito mga itik ay si Brad Passion, no? Si Baron. Tamang trippings lang dyan. Mga tol, kamusta ang biyahe natin mga tol sa North Loop? Kamusta ang experience?
Okay lang. Matagtag. Matagtag.
Bali si Plantito Bear nga pala mga guys is umuwi muna ng Bicol. Bali dinalaw niya yung mag-ina niya dun sa Matnog Sorsogon. Tapos si Mingming, B B time na. Namiss niya si Jessica eh. Kaya kami ngayon magluluto kami para sa four million natin.
At dahil four million followers na nga pala tayo ngayon mga guys, ay magluluto tayo ngayon ng aming ihahanda. Kaya ayan guys, nagsiga na nga pala kami dito ng kahoy dahil mas masarap nga pala magluto ng pansit canton na masabaw kapag sa panggatong siya niluto. Kaya ayan guys, sa ayaw nyo sa hindi, ay tuturuan na naman namin kayo ngayon ng tutorial kung paano nga ba lutuin tong pansit canton na masabaw. Syempre, first of all sa lahat ay maghiwa muna tayo ng bawang at sibuyas. At ang unang first step ay painitin muna natin yung mantika bago isalang ang kawali at magisa na nga pala tayo dito ng karne. Palabasin lang natin yung mantika niyan guys, tapos hanguin na muna natin siya, and after that ay magigisa naman tayo ngayon ng ating bawang at sibuyas. Igisa-gisa lang natin ng konti yan guys at isabay na rin natin igisa ang atay ng manok. At syempre igisa-gisa lang natin yan ng mga ilang minuto at halu-haluin lang natin siya hanggang sa maging golden black na siya. And after that ay lagyan na nga pala natin siya ngayon ng toyo at tubig. At dapat nga pala guys, konti lang yung ilagay yung toyo, wag masyadong marami para hindi siya umitim kagaya nito. Tignan nyo naman guys, ang usapan na lulutuin, pansit. Pero tignan nyo parang yung naluluto namin adobong pusit. Pero okay lang yan guys, mahahabol pa naman yan sa sabaw. Kaya ayan, nilagay na nga rin pala namin yung gulay at pinakuluan. At pagkatapos kumulo ay nilagay na namin ngayon ng pansit canton. At papakuluan lang ulit natin yan guys hanggang sa lumambot yung pansit. At ibabalik na natin ngayon yung pinirito natin kaninang pork. At ayan na nga guys, maya maya lang, ayan, nakakatakam na nga pala siya ngayon pagmasdan. Eto nga pala yung naisip namin lutuin ngayon guys kasi ang sarap na nakainan namin sa Along Kennon Road. Kaya isang malaking baby shoutout nga po pala sa Chelsea's Eatery and Gotohan. At ayun na nga guys, maya maya lang sa wakas, luto na nga pala ngayon ang aming ginawang pansit canton na masabaw. Kaya ayan, nagpo-trip na nga pala kami ngayon. Grabe, sobrang solid. At ayan, kasama nga rin pala namin dito si Brad Passion na mag-food trip dahil wala siyang customer, kaya tamang food trip na naman ng mga itik.
Mm, yummy.
Yan guys, magtitimpla nga tayo dito ng kaping barako kay Lokbo. Ito nga pala yung coffee maker natin guys. Yan. Itong kaping barako na to, binili ko pa to sa Batangas.
Mas malinamnam kasi yung ganyan pre, no?
Lagyan natin mainit guys na tubig. Mainit na inalagay natin para mabilis kumulo. Dito lang natin lalagay yan sa kabila. Yan guys, sasaksak na natin siya guys. Yan. Tapos yan oh. Hintayin na lang natin tutulo na dito yung galing dito na barako. Yan.
At ayun na nga guys, tamang kape na nga pala muna kami ngayon dito sa Gedli. Tamang kapeng barako lang, talagang gising na gising kami nito buong maghapon. At ayun na nga guys, maya maya lang ay pinag-iihipan na nga pala ni Baron ngayon yung binili namin balloons na four million followers. Bale nagre-ready na nga pala kami ngayon guys dahil mag-picture-picture tayo mamaya. Para syempre meron tayong mga memories at meron din tayong pang my day. Grabe, hindi nga namin unexpected guys na aabot tayo ng four million followers. Kaya milyong salamat po sa Diyos sa mga binibigay sa aming blessing. Syempre hindi namin to kaya kung wala siya.
Maraming maraming salamat mga kaitik sa walang sawang suporta. I love you all!
Cheers! At dahil nasayang na nga pala namin ngayon yung almost four minutes ng buhay nyo, kaya hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat sa panonood. I love you all. Mwah!